Sa totoo nun eh, ako paalis ako, palusong ako ng bukid.
Ah.
Dadalawin ko naman yung puro karera na lang na <laughs> tupag ko. Yung mag, magpapapunla lang ako, magpapatan, magpapapunla lang ng palay, mapagyak na lang punlaan.
<laughs> Awa, awa.
Eh mamaya na siguro mga palanghali ako lulu.
Ah. Eh, kaya ako eh, wala katubali nung pagkagising. Eh, nung ano po, naisipan ko si Boss Export. Tawagan ko nga ako si Boss Export, baka ako sasama.
Saka nakita mo na yung dating niya kahapon. Parang isang dalag na hapis na hapis na masiglang masigla.
Ah, po. Kaya yun din ang ano, pagkagising ko nung umagang-umaga, para ako medyo masakit pa ako katawan ko, pero talagang yun talaga mga idol ang sadya ko. Kasi ito mga idol, para sa fans niya po ito mga idol. At hindi natin siya kahapon na entertain.
Baga sa kuwang kaninang maga, uh, sinyawan ko sila, kalahating oras sila nakashower.
Ah, po.
Kaya ngayon, presko-presko yung mga katawan.
Ngayon lang nag-champion yan, idol. Ah, opo, buhat po mga idol nung ano siya, na uwi siya sa Trilos. Ngayon lang po. Tsaka ngayon lang po din siya po mga idol na ano, na pag-champion sa pangalang Don Bruno. Ah, ano po yan mga idol, ah, isang buwan lang kay Tatamang nung A four. Yun. Asais ba? Oo, asais yata.
At rest nung kinuha namin
Ah, yun, isang buwan po nung atres mga idol.
rest ng gabi.
Ah, ano naman mga idol, pinalad naman po at mm, ito sa lahat ng fans nga po mga idol ni ni Desperado na Don Bruno na po siya ngayon. Kaya ito mga idol, ah, masaya po ang lahat. Hindi lang po sila, hindi lang yung family ni Tatamang ang masaya niyan. Sa lahat ng mga sumusuporta. Ganun po kasi mga idol talaga yung ano eh. Ah, ganun talaga yung mga Pinoy eh nga.
Mga tigas.
May mga iniidolo. Yan, at isa na nga po siya dyan mga idol, ah, si Don Bruno na po ngayon mga idol.
Mga sa idol, oh, pagka ako lang kalaban doon.
Ah, <clears throat>
Saka nung kinuha ko yan, hindi ko kayo ito.
ah, tsaka po hindi, yung ano niya, yung katawan payat, manipis.
Baka nito. Hmm. Ba, ayan.
Yung cross niya.
Tsaka ano, malikaskasin na yung bang ano, talagang,
Hindi, naghahanap buhay lang siguro si
oo nga, yun nga, hindi lang
So,
Kaya hindi
talaga maharap ni ano, ni Boss Ambak eh.
hindi mahahanap kasi sabay yung hanap buhay eh. Eh kami namang mag-ama, sa kalabaw lang kami nakatutok.
Eh, oo po.
Tamang naghahanap buhay ako. Pag wala naman ako, yung anak ko naman nag-aasikaso.
Eh, sa totoo lang po eh, nung si Boss Ambak eh, nung nagpapanalo din yun eh, tutok na tutok din yun eh. Yun nga lang, panahon pa rin talaga ng, oo.
siyempre, unahin mo ba yung ano, yung, edi siyempre, hanap buhay muna. Ano.
Ganun talaga si, ano, ganun din yung ginawa niya dyan kay, ano.
Kaya kay salamat kay Boss Ambak.
Ayan, shoutout kay Boss Ambak. Idol, shoutout mo, shoutout mo si Mama Edwin sa Panta ng Florida Blanca. Shoutout po. Ayan.
Yan, ganyan lang mga idol sila tatama mo. Ah, yun lang libang-libangan nila. Talaga namang ganyan lang yung ano, pampalis pagod. Totoo lang mga idol, maaga pa lang, wala na yan. Ah, may mga itik po, may mga bukid. Pero ito, ah, pag napapahinga po mga idol, yan ang pinaka pangtanggal pagod. Yung mga kalabaw nila, mga nahiligan. At shoutout din po sa misis po ni Tatamang at sa misis ni Idol na talagang naman nakasuporta sa kanilang mga ibang kalabaw. Ayan, shoutout. Ito yung bago. Po, mahaba. Mahaba katawan.
Saka maganda buntot.
Idol, si Desperado ba yan? Opo, si Desperado po yun. Don Bruno na po siya ngayon. Ayan po mga idol, nung napunta kay Tatamang Don Bruno. Ayan, at kainaman naman po mga idol, uh, naipag-champion naman po mga idol ni Tatamang.
Yung idol buntot ito, ganda.
Para po ba may puladan eh?
Magya. Paglalay po, matatago ito.
Ah, bakit Tatamang ibig sabihin po ba, ano po ba yung pulad?
Pagka,
Ano po ba, ayaw po ba ng karerista yun, no?
eh, yung iba, ayaw nila yung may pulad eh.
Ah, ano po ba ibig sabihin nun?
Eh, ito, nakatago naman. Eh, kung kasi may mga pulad, ayaw talaga ng ibang mga ngalabaw.
Ah,
Pagka ako, ba, porsyento yung pa, eh, kama porsyento yung pagka mistiso.
ah, ganun pala yung po.
Kaya ako man, hindi nga ako bumibili ng may pulad. Eh, kaya lang eh, nakatago naman. Saka maganda naman yung hayop.
Opo, ganun po pala yung po, yung purpose nung may pulad.
Binili ko yan eh, bulo. Isang taon ng edad, sixty-three.
Opo.
sixty-three naging inabot ng presyo niya. Yan. Eh, baka sakaling tumulin din. Hindi man siya tumulin, pero mas madali.
Ah. Tsaka hindi po, mukhang maganda yung pata yan eh.
Saka hindi man siya tumulin, madali siyang maiyalis. Madali siyang maibenta.
Ah.
Yun ang kasarapan pag maganda yung hayop mo.
Idol, si Lion ba yan ng Bongabon? Naglaro kahapon? Hindi po. Lion ng Bongabon, si ano po yun, ano eh? Hindi po. Si ano po to mga idol, yung dating Desperado. Ngayon, Don Bruno na po ngayon. Si Bridgestone. <laughs> Yan.
Hindi si Bridgestone.
Si ano po yan, si Bruno. Marami pa rin na hindi nakakaano eh. Kaya ano, ah, pero ang kainaman naman po siya mga idol, yung pagka-champion niya sa pangalang Don Bruno na. Kaya ako pagka, yung iba kasi, ano, pag hindi mo dinugtong yun, hindi na, kaya tatamang kahapon, tatamang, alam mo ba yung, hindi lang nila naiintindihan yung nakainom kahapon eh.
Oo.
Hindi lang nila naiintindihan, idol. <clears throat> Bakit pumuprotesta yung matanda, alam mo kung bakit? Hindi eh kasi Don Bruno yan.
Hindi kasi Don Bruno, hindi lang naiintindihan ng mga nagpapalaro kahapon. Dahil medyo nakainom nga yung matanda eh.
Tinamaan ni Baby Bro.
Kasi baka hindi niya naintindihan na ito, si Desperado na Don Bruno sa amin, baka hindi naintindihan. Pero yung mga nagpapalaro, intindi. Pero yung isa naman, ang pagkakalam niya, ba hindi ka, hindi ka si Don Bruno yan. Kaya po kahapon eh, hinahanap pa kayo eh.
Oo nga.
<laughs> Oo, para ano, paliwanag dun sa ano.
Kaya pala doon. Dahil lasing nga, dahil makulit na nga eh.
Ah po, nakakultan nga yung mga ano eh, pero hindi rin nila naintindihan. Pero yun ang pakiwari ko dun sa gusto ng matanda. Na kilala ko eh kasi Don Bruno.
Kaya siguro yung dating Don Bruno.
Hmm. Kasi mukhang may edad na ano dun eh, karirista din eh. Ito naman si Baby Bruno. Ito si Batang Slaughter. Idol, bumalik na yung takbo ni Desperado. Opo. Ah, kumbaga mga idol, isang buwan pa lang kay Tatamang to. Isang buwan pa lang. Haba din eh, haba.
Hindi pa nakakikita, hindi pa, wag sa kuna, hindi pa siya, hindi pa natin naaalagaan masyado.
Ah.
Medyo busy pa eh.
Ito po si Boss Osman, oh. Congrats kay Boss Amang at kay Don Bruno. Ayan. Congrats, Boss Amang po. Burong itlog ka na naman yan. Ah, dyan. <laughs> Si ano po to? Si Nanay Eli. <laughs> Tsaka si Boss Osman. Ito, Boss Osman, oh, ganito rin po, boss, yung kuko nung ano niya, nung bulo niya. Ayan, oh.
Huwag mo nga pababawasan.
Ayan, oh. Ayan. Ito po, may message po si Tatamang sa inyo.
Wala mo lang, huwag mo lang pababawasan. Nangyari na sa akin yon kay Don Bruno nung yung binawasan ko, nawala yung takbo. Humina.
Ah.
Humina siya.
Ah. Kasi yun nga daw po yung naano nila, parang nasisiklat.
Ma magagasgas naman ng todo yan eh.
Hmm.
Pagkakada, kailangan lang lumalakad yung para magasgas. Pero pag yan eh, binawasan mo, doon sa pagkakakita ko doon sa kalabaw kong una, si Don Bruno ko, eh, matulis si Don Bruno ko noon eh.
Opo.
Nung binawasan ko siya, wal, parang nung nawala na yung takbo.
Ah.
Kasi yun ang isang kumakamot doon sa kuwan eh, yung haba na yun eh.
Ah.
Kaya kakapain nung kalabaw yung kapa nung kuwan, bagsa mawawala na yung talagang kuwan niya, maninibago siya.
Ah. Ah.
Pag sa ko sa kuko ng tao, pag pinutol mo, parang binawasan mo, sa mangingilo,
Nasagad ng konti ang ilog.
Ah.
ganun.
Opo, bago po yan mga idol ni, bago po yan Tata Osmin ni Tata Amang. Yan yung batang slaughter niya. At hindi pa raw po napapagawa ng <laughs> tawagan.
Batang squatter.
Ay, batang squatter.
Kaya sa squatter, hindi pa siya nakasama din sa eral eh.
<laughs> Bago niya po yan. Bulo, bagong bili niya po. Pero ano daw na po yan, mag-isang taon pa lang yata sa kanya.
Hindi, yung bulo na ito, ano, mga mag-iisang taon na sa akin yan. Mga isang taon at kalahati pa lang yan.
Hmm. Hmm.
Magdadalawang taon.
Ayan o, ganyan din yung mga kuko. Maano pa dyan, mahaba pa dyan.
Kaya kamo pag uh, yung pag binawasan, baka manibago yung mawawala yung takbo ng kalabaw.
Ah.
Dahil si Don Bruno ko noon, gano'n.
Binawasan ko si Don Bruno ng gano'n, nung pinatakbo namin, pinaglalaban ko, ala, nag-umpisa nang nawala na yung takbo.
Uh, eh po, Tata Osman, ah, yun po yung ano, yung message po mga ni Tata Amang.
Kaya isang araw ka, malilibot kami ni X four doon para makita natin yung kwan.
Ayan po.
Maglagaluwag-luwag kami ni X four.
Medyo busy-busy po si Tata Amang mga idol.
Isang araw, sasaglit kami doon.
Ito, at yung bukid niya rin po ay eka nga, ay naka, <laughs> nakapagayak pa rin po siya. <laughs> Puro nakakarera lang.
Noong kwan kasi, pupunta sana kami ni X four, no, atres, eh sige naman, nag-aaya kasi X four. Eh sabi ko, may ilang araw na tayo pumunta dahil karera na nga, magagayak pa kaya.
Oo po, opo.
Basta itong linggo na to, yung susunod na linggo na yan, pupunta kami rin, dadalo kami.
Pwede ka mong malipat ng kural yan.
<laughs>
<laughs> Yung bulo. <laughs>
Maganda nga naman kasi yung bulo, sila yung tenga, kakapraso, o gagawin na yung tenga, laki-laking kalabaw.
Ah, <laughs> ah. Idol, pwede bang tapat yun uli? <laughs> Sinado ni Tata Osman.
Tsaka tinan mo, idol, yung kanya, ang laking kalabaw ay kakapraso na. Tsaka, tsaka bilog na bilog itong kanya.
Apo.
Oh. Kaya kakabaka tumulin eh.
Apo.
Dahil nung kinapo namin yan eh, dinamba yung kwan eh, nakatali eh, muntik na makalusot doon sa kwan eh.
Ah.
Doon sa ka... Tsaka nasa tipo eh, oh.
Ah.
Yung, yung tindig eh.
Yung tindig po, ano eh.
Kaya sa darating, may aabangan na naman sila isang taon. Sa darating, may aabangan na naman sila, nakikita na naman sila.
Tsaka yung mga paa niya eh.
Ito na yung tenga niya. Lagi na, oh, tinan mo yung tenga, tindaga, naka...
Mahaba eh. Ah. Ayun.
Siya naman, hindi naman nakaganito tenga. Nakaha, nakaharap naman gano'n. Oh, ayan, nakatayo naman, nakaharap.
Para po, ano eh.
Hindi naka...
Yan yung pangkaraniwan po, yung ganyan yung mga tengang baka.
Oh, yung ganyan.
Yung ganun po, yung ganyan yung mga forma ng tenga.
Eh, yung tengang baka naman kasi, malalaki yon, yan, maliit.
Ah.
Yung mga
Saka mababa yung
Yung mga
tengang baka,
tubo.
forma niya lang.
Mababa, mababa yung tubong.
Champion kahapon si Don Bruno Idol. Opo, eto po. <clears throat> Yan. Baka pwede na kamong palit kay Junior Kilabot. <laughs>
<laughs> Ayaw mo lang ako pasisikatin ka Kamul Junior Kilabo.
Bulagat pa rin yung mata, eh. Boss, sino champion kahapon? Ito po, mga idol, si Don Bruno.
Tira mo, idol, pag maluwang yung koral mo, yung kalabaw, nakauunat sila ng taon.
Ah po.
Relax sila. Pagkahit iunat nila ng taon.
Nakita ko rin po yan dun kay, kay Boss Ambet.
Hmm.
Lintik yung mga style ng mga kalabaw. Mga ano, bigay todo yung nalalatag nila yung katawan nila. Yung relax na relax.
Ayan, ganyan.
Oh. Kaya, ah, yung bag, pagka nakaipit ka lang, para kang,
Hindi katulad ng ipit ka na.
Pagka inilabas mo, tsaka siya mag-iilayo.
Nakatimpulan na yun. Eh, nakakaunat pa kasi.
eh, eto, tinan mo nga, oh. Parang ano lang, ah, oh. <laughs> Oh.
Wala, hindi pa rin maasikaso, hindi pa rin tayo maasikaso rin mga baral nung ano eh, busy. Basta importante, malinis sila lagi.
Opo, at nakakakain.
Mm.